Hello mga kabeshi! Ako po si Miss Thur T V and welcome sa aking channel. Ayan, tingnan nyo guys yung aking kinakain ngayong araw na to guys is balalit po guys yung tawag nila dyan. Ayan, noodles po siya guys, pero ang pagkaluto niyan guys is manamis-namis po siya guys. Pero masarap po siya guys, no? Magandang combination po siya guys kung meron kayong itlog po guys. Ayan, napakasarap po guys pag nasanay kayong kumain nito. Kasi ako dati, hindi ako sanay guys kumain nito guys. Dati kasi nawiwerduhan ako sa lasa niya. Pero ngayon guys, no, marunong na akong kumain nito. At talaga guys, no, nai-enjoy ko talaga siya guys, no. Mala, ang bango niya guys, no, tapos ma ma maaamoy mo yung uh, saffron, tsaka maaamoy mo yung um, rose water guys. Ang sarap guys talaga guys. Bagay na bagay siya guys sa itlog po guys. Sarap. Mm. Napaka-yummy niya po guys. At napakabango niya po guys kainin. Pag first time mo guys kakain ito guys, mawiwerduhan ka guys kasi manamis-namis niya siya guys. Parang sweets, sweets siya guys. Pero ang sarap po guys pag nasanay ka ng kumain nitong balalit. Mmm. Mm. Sarap. Ayan, kain tayo guys. Ayan sa mga kapwa ko O F W na nasa Arab. Alam ko kumakain kayo nito. Subukan niyo muna siya guys pag hindi niyo type yung lasa, pero pag tumagal po guys, matatype niyo po talaga siya guys. Pag nasanay ka na sa aroma, ang sarap, manamis-namis siya. Yan. Thank you guys. Enjoy watching my video. Please don't forget to like, share, subscribe, and hit the notification bell para lagi kang updated sa aking mga bagong videos. Thank you so much.